Nagpalaro nga pala si Papa Tampi. Kung sino nga pala una makakaakyat sa kanyang beanstalk. Dito nga pala namigay siya ng red pack sa shekels. Ngayong araw nga pala napansin ni Papa Tampi yung kanyang mga yun. Dito nga pala meron siyang french fries pere. Dito nga pala ang ginagawa nito ay nagpapalevel ng pet. Kada nga pala isang oras ay isang level. Kaya naman tinignan ni Papa Tampi yung mga age ng huge niya. Dito nga pala meron si Papa Tampi ng level lollipop. Bali nga pala fourteen na piraso ito. Kaya naman sobrang saya ni Papa Tampi. Dito nga pala nilabas na ni Papa Tampi. Nilagay na nga pala ni Papa Tampi sa brown mouse. Para naman mag level fifty siya. Dito nga pala ay level fifty na. Kaya naman pinikap na ni Papa Tampi. At dadalhin niya pala sa pet mutation. Dito nga pala sinilip na ni Papa Tampi yung mutation machine. Tinignan niya pala ni Papa Tampi kung ano maaaring maging mutation.
Gusto ni Papa Tampi yung pinakamalakas.
Gusto nga pala ni Papa Tampi yung pinakamalakas. Kaya naman nilagay na ito ni Papa Tampi dito. Nakita ko nga pala yung ginagawa ni Papa Tampi kaya naman nagulat ako. Ito nga pala balak kong hihingin sa kanya. Ito nga pala pag nakuha ni Papa Tampi ang magandang mutation ay akin na lang. Bigla nga pala napatayo si Tampo. At lumapit nga pala kay Papa Tampi.
Ano yan? Ano nagawa mo? Ano yan? Daga?
Hmm. Ayan guys, paano naging Elder Strawberry ito? Eh, ano to? Fake yan mga katampi oh.
Dito nga pala meron nga ako si Papa Tampi na silver. Para nga pala itong pintura. Kaya naman pinuntaraan na ni Papa Tampi yung beanstalk niya. Grabe nga pala mga kadan David, naging silver ito. Dito nga pala lahat sila Papa Tampi naka-green. Meron nga pala sa kanya nibigay na shekels. Kaya naman maraming salamat. Dito nga pala umakyat na sila. Medyo nakikita ko nga pala parang hirap na hirap sila. Parang meron nga pala dito yung pagbabago. Kaya naman tinignan na ito ni Papa Tampi. Napansin nga pala ni Papa Tampi na parang nag-iba yung mga nilagay niya. Dito nga pala pagtingin ni Papa Tampi sa baba ay nag-iba talaga. Dito nga pala kung natatandaan niya ay wala nga pala ng dahon dyan. Kaya naman nilipat na ito ni Papa Tampi. Bali nga pala ang gagawin ni Papa Tampi ay i-rotate niya lang ito. Para naman maitama sa dati. Dito nga pala meron nabigay kay Papa Tampi ng one X L. Grabe nga pala mga kapatid David, sobrang taas niya yata no. Kaya naman sobrang saya ni Papa Tampi. Dito nga pala medyo nahirapan pa rin si Papa Tampi umakyat. Kaya naman nalagyan na lang ng cosmetic. Para sa ganun ay makaakyat siya. Dito nga pala ay nakaakyat na siya. Sobrang hihingalin pala si Papa Tampi. Naisip nga pala ni Papa Tampi na magpalaro.
Mga katampi, magpapalaro tayo. Ang mananalo ay meron red pack at checklist mga katampi. Ito nga pala ay paunahan umakyat dito mga katampi sa ating ginawang silver beanstalk mga katampi. Ayun, na nasa taas nga pala kami. Ayan guys, si mga manlalaro. Ayan o. Wala ba na sila? Mag-start na sila. Okay. Go! Ayan guys. Ayan. May nauna na nga pala dito guys. Nauna, nahulog sila guys. Nahulog, nahulog sila. Ayan mga katapi, nauna si Powerful. Mauna kaya siya guys. Ayan guys. Uy, sino nauna?
Dalawa nga pala ang nanalo. Yan naman sobrang saya ng dalawa. Dahil nga pala yung iba hindi na nakaakyat. Buti na lamang meron dalawang red pack si Papa Tampi.
So ayan guys, ang bibigay natin ay red packs at one hundred Q A guys.
Ayan guys, si Pero Hati. <laughs> Yan. Kaya meron siyang red packs and one hundred Q A.
Papa, Papa,
Accept na natin. Confirm na natin. The rest, yung iba ay bibigyan din natin.
sayang pera mo!
Okay lang yan.